Sa gitna ng umiinit na sitwasyon sa Gaza, isang matinding pagtutol ang umalingawngaw. Tuluyang tinanggihan ng Hamas at iba pang Palestinian factions ang bagong U N Security Council resolution. Ang tanong ngayon, bakit nila ito tinutulan? Ayon sa mga grupo, ang peace plan na inaprubahan ng U N, kabilang ang pagbuo ng International Stabilization Force at isang bagong governing body, ay hindi tunay na para sa kapayapaan. Para sa kanila, ito ay isang hakbang na sumasakal sa national will ng mga Palestinian. Sinasabing para itong ipinapataw na international guardianship. Ibig sabihin, inilalagay nito ang Gaza sa kamay ng mga dayuhan sa halip na bigyan sila ng karapatang pamunuan ang sarili nilang lupain. Malaki rin ang pangamba nila sa mandato na magdisarma ng mga non-state armed groups. Nakikita nila ito bilang direktang pag-atake sa kanilang resistensya at posibleng magbigay ng pabor sa Israel. Bukod pa rito, iginigiit nila na ang paghihiwalay ng Gaza mula sa iba pang Palestinian territories ay sumisira sa matagal nilang hangarin para sa isang malayang estado. Kaya habang nagpapatuloy ang mainit na debate, nananatiling bukas ang tanong, ang resolusyong ito ba ay tunay na daan sa kapayapaan o isa na namang banta sa kanilang soberanya? Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng news update, huwag kalimutang i-like at i-share para mas maraming makaalam.